Ilan po ang ten?
twenty may isa.
Ah,
Twenty may isa.
twenty isa.
Balik lang gamot.
Dalawa. Ay, magdagdag ka na lang ng ten din.
Oh, ten.
Yan na lang, yan na lang.
Hotel, sige.
May camera sa
Okay. Shout out ka na.
Vlogger ka bang kay?
Oh. What's up mga Kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Ngayong araw, ipapakita ko sa inyo yung mga sisiw na napisa sa bago kong incubator, yung styro box na malaki. At nandito na sila. Bale, November thirteen, last day nung mga nakasalang doon na itlog sa styro box. So tara, pasukin natin sa loob para ipakita sa inyo yung ano, yung mga napisang sisiw mga Kanoypi. Tara, tara, tara. At pagpasensya nyo na makalat mga Kanoypi yung bahay namin. Bali, nandito na sila. Ayan. At nung nakaraang araw, akala ko oh, hindi na mapipisa kasi hindi siya advanced na ano, na pagpisa itong incubator na to mga Kanoypi. Bali, kulang pala sa init sa loob ng incubator, kaya ginawa ko three days before na maabot yung date nung pagpisa, nilagyan ko ng isa pang bumbilya sa loob ng incubator. Kaya yan, napisa na mga Kanoypi yung ibang itlog. Antayin natin hanggang mamayang gabi kung lahat ng itlog na nakasalang dito is mapipisa. Pero ngayon, papakita ko sa inyo yung mga napisa na. Buksan na natin to mga Kanoypi. Ayan. So, yan na yung mga sisiw na napisa. At meron pa dito sa baba. Ayan. So, mangilan-ngilan na lang yung ano, yung hindi pa napisa. Hayaan muna natin sila dyan na mainitan yung mga sisiw. Kasi kagabi lang sila na ano, na may nag-crack siguro kaninang madaling araw na ano, nakalabas yung mga sisiw na yan. Kaya hayaan muna natin hanggang mamayang gabi. Siguro yung mga malalakas na dyan, pwede ko nang tanggalin, ilipat sa isang kulungan na ano, pag-iistihan nila, di ba? So sa mga gustong bumili ng mga sisiw, available na naman to. At hindi ko pa alam kung ilan yung Ilan yung napisa na itlog. Ilan yung available na sisiw na nandito sa incubator. Siguro bukas i-update ko na naman kayo sa ano, kung ilan ang napisa na itlog, diba? At ngayon, samahan nyo ako na mag-deliver ng isang bigas kay Pangasinan Tour, mga kanoypi. Bali ngayon din sana yung ano, magdi-deliver ako sa Malasiqui, sa Ulia. Kaso lang na-canceled mga kanoypi. Sa Merkules na lang daw ako magdi-deliver doon ng tatlong sakong bigas. Shoutout kay Sir Joel Bautista. Ayan. Pero ngayon, deliver tayo ng isa kay Pangasinan Tour, mga kanoypi. Ito. Ayan. Ayan, available to, mga to. May sampung sako pa, pang eleven itong ano, itong nandito. Alright? At nandito pa yung ibang itlog, mga kanoypi. Hindi ko pa siya na ilagay sa ano, sa ref. Hindi ko pa naharap na may lagay. Siguro mamayang gabi o mamaya. Ayan. Okay, deliver na tayo. Ayan, deliver tayo ng bigas mga kanoypi. Samahan niyo ako. Tapos, pagkatapos nito, magsasakada na naman ng soft drinks na paninda ni Missus Eh, kailangan eh. Naubos na yung paninda niya. Let's go kay Mia. Tara mga kanoypi, deliver na natin. Ton! Tulog!
Wala tayo pag-on sa kanya mamaya pag gising niya. Kaya,
Sige ate. Panggabi pa rin siya?
Gap na niya ngayon, bukas ng araw na.
Ah, sige.
Tulog si Pangasinan Tour mga kanoypi. Napuyat. Galing sa trabaho yon panggabi. Ang liwanag. So kunin natin yung pinapasakada ni Missus na ano, na soft drinks mga kanoypi. Ayan, sakada tayo mga kanoypi. Tapos dalawang coke pa, dalawang maliliit. Coke sa R C.
Dalom-dalom tao baba eh. <laughs> Ayos na mga kanoypi, nandito na yung mga soft drinks natin. Uwi na tayo. eleven forty-five na ng umaga. Baka na naman dito. Oh. Ayan, nandito na tayo mga kanoypi. Baba na natin tong ano, mga sinakada kong soft drinks na paninda ni Missus Ayan. Anong oras na? eleven forty-five kanina eh. Yan, eleven fifty-six na ng tanghali na mga kanoypi. <laughs> Mag alas dose na eh. four minutes na lang, magtutulog na. So mamaya na lang tayo lalabas. Pagkatapos ano, pagkatapos nating mananghalian. Mamaya na tayo mamamasado. Saka holiday pala ngayon, pati bukas. Walang mga estudyante na ano, na may sasakay. Miyerkules na yan yung ano, yung pasukan nila. Ayan, mga kanoypi. Isa pa. Ayan. Bali, pagilid ko lang si Mia. Ayan, may pasero tayo mga kanoypi.
Thank you. May nakapila. Ano nyo?
Anim.
Tan.
Yung sa likod niya po, yung sa tapat ko.
Ayan. Kanina, hindi naka-play yung ano, yung GoPro ko. Naghang, mga kanoypi. Kaya hindi ko na-record. Ayan. Hanap ulit tayo ng panibago.
Sa may T S U, kuya.
Tara, madam.
Magkano po?
singkwenta.
Sa may U P S Driving School.
Ah,
Max Driving.
sige.
Sa driving school, kuya.
Ah, nabata. U P S. Nako. Walang barya, antay. Wala kang barya. Kalalabas ko lang din kasi.
Thank you. Thank you, madam. Ayan mga kanoypi. Ibaba na natin yung pasaheros. Kumita na naman tayo ng singkwenta.
Uncle, bonus kami.
Bonus.
Ilan po, Uncle?
twenty may isa.
Ah,
Event
twenty isa.
Balik rin lang gagawin.
Dalawa po. Ay, magdagdag ka na lang ng ten pesos.
O, ten.
Yan na lang, yan na lang.
Hotel, sige.
May kamera sa ano.
Okay. Shoutout ka na.
Vlogger ka ba, Uncle?
Oh. Ayan. Ibaba na natin mga kanoypi. Dito sa bonus. Thank you.
Kaya ako, lang kaya sa seven eleven.
Ha? seven eleven.
Pagpalina.
Palina. Palina West. Ano pa masahe nga eh?
Ano?
Ha? eighty. Ilases!
Ya banda. Ito yan. Ayan mga kanoypi, kumita tayo ng eighty pesos dito. Nakuha ko dun sa ano, sa Nankesan, sa amin. Ayan mga kanoypi, nandito na ako sa bahay, kakauwi ko lang. At nandito, nakabili na tayo ng pang-almusal at panggabihan na ulam sa kapagkain ng pusa. Ayan, dito na naman napunta yung pasada natin ngayon. Kahit papaano naka, nakapaghanap buhay ng pambili ng ulam <laughs> mga kanoypi. Ayan. So, thank you so much na naman sa pagsama. Bali, siguro sa mga susunod na araw na lang yung ano, yung shout out. Pagpasensya nyo muna ako ngayon, no? At bawi na lang sa mga susunod na araw, <laughs> mga kanoypi. Maraming maraming salamat sa no skip ads na ginagawa nyo sa aking mga video. Malaking tulong yun para may masahod ako sa YouTube, mga kanoypi. Dagdag kita rin yon, yung no skip ads na ginagawa nyo. Thank you, thank you so much. At kita-kita naman tayo bukas sa panibagong vlog. Stay safe lagi. I love you all and peace out.